Ayan. Ganito yung sitwasyon namin kapag, I mean, sitwasyon ko kapag may sirena. Wala akong shelter dito sa bahay. Kaya ito lang yung taguan ko. Dito lang ako sa isang sulok. Dito lang ako nagtatago. Kahit nagluluto ako, kailangan ko magtago. Tapos magtatalokbong lang ako ng unan. Yun lang ang aking, wala akong ibang ano. Narinig niyo? Wala akong ibang taguan. Ito lang. Dito lang ako. Yung alaga ko nandun sa wheelchair. Ako nandito lang. Katalukbong lang ako ng unan. Ito lang ako sa isang sulok. Narinig niyo yung sabog? Wala kaming shelter dito. Ang shelter namin nandun pa sa kabilang kalye. Bago pa ako makatakbo dun, sumasabog na, sumisirena na. Tsaka hindi ko naman yung basta-basta kayang iwan yung aking alaga at mag-isa lang dito. Ayan siya, oh. Isa pa, naka-oxygen yan, 24/7. Hindi ko iwan. So, yun lang, guys. Pray for us po. Sana matapos na yung gulo dito sa Israel. Gulo ng Palestine at saka ng Lebanon. Dalawa na kasi sila. Bye for a while. Lakas ng kaba ng dibdib ko.